Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man.
The X-Man!
Kami mga x-man.
Magandang umaga na lang po o magandang gabi o araw sa mga televiewer. Salamat po sa Diyos at muli tayong nagkita-kita at pinapanood niyo po kami.
Opo, at sana po muli niyo po kaming samahan sa isang kalahating oras ng mahalagang pagtalakay sa awa at sa tulong po ng Diyos at muli sa pangunguna ni Kapatid na Eli at ni Kapatid na Daniel.
Bati ko si yung mga taga-Baghdad, si si Salve, saka si Brad Swing. Bong Swing.
Ganon.
Boy Swing.
At ang kanyang mga kasama, sila Brad Edwin, yun po.
Ako, binabati, oo, binabati ko yung ah, National Women's Choir kasi may bagong tatag ngayon eh.
Mm, kapatid na Lydia? Mm.
Yun.
At binabati ko po ang district servant ng Tagbilaran Bohol, si kapatid na Judith. Mm.
Mhm.
Mm.
Yan, tag, yan ay district servant ng Tagbilaran Bohol.
Mm-hmm.
Ano, <laughs> kapatid na Lydia?
Aba, maganda ang ating pag-uusapan. Itutuloy natin yung ano, yung ulo ng iglesia.
Yung, ah,
At lalong tumitindi pa yata ang ating talakayan ngayon, ulo ng iglesia.
Opo, opo, maganda. Opo, awa ng Diyos.
Punta na sa pinali yata yan, Brad Marcos eh.
Opo.
hindi pa,
Oo.
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
kasi mamaya ang pinali, napakaganda nito, <laughs> kapatid
Magaganda yan.
Ganon.
na Larry.
Sunod-sunod yan.
Ayan.
O tayo, tayo naman ay sumasampalataya ng ating Panginoong Jesucristo ay ulo ng iglesia.
Opo naman.
Opo, kapatid na Marcos, at wala tayong tutol doon, kapatid
Mm, opo. Opo naman.
Wala.
na Marcos.
O, at itinuturo rin ng relihiyong pinanggalingan natin na ang kanilang Kristo, ulo rin ng iglesia.
Ulo din ng iglesia. Opo.
Opo. Kaya nga di umano, doon nila ano, eh, ibinase yung pangalan ng kanilang relihiyon eh.
Reliyon.
Opo. Pero ang tanong natin, tama kaya ang kanilang pagkaunawa na ulo ng iglesia ang ating Panginoong Jesucristo?
Ma, yun ang magandang
Yun ang magandang malaman natin, kapatid na
Mm.
pag-usapan.
Marcos, dahil tayo talagang hindi tayo tutol na ang ating Panginoong
Oo. Oo.
Mm, opo.
Jesucristo ay ulo ng iglesia. Kaya lang yung malaking katanungan doon, tama ba yung kanilang pagtuturo
Oo.
Mm.
at pagkaunawa ng ating Panginoong Jesucristo ay ulo ng iglesia?
Mm.
Kasi hindi katakataka, kapatid na Marcos, mayroon silang ituro na maling aral sa kanilang mga miyembro ukol
Ayan.
Mm.
dyan.
Magandang pahayagan, kapatid na Jarel.
Mm.
Pakibasa muna, kapatid na Nidi, yung Colosas one eighteen.
Yeah.
Kasi ang Kristo ng Biblia, ulo ng iglesia. Pero ang relihiyon na lumitaw sa bagsik ng hula noong nineteen fourteen, ipinakikilala rin ang kanilang Kristo na ulo ng iglesia.
At siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan.
Yan. Ang ating Panginoong Jesucristo, kapatid na Larry, ayon sa pagtuturo ni Apostol Pablo ay uh, ang iglesia ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay
Ulo po ng iglesia. Sa makatuwid bagay ng
Ng
ng iglesia.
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 Tama yan, kapatid na mga ka-X-man, mga kababayan.
Opo.
Pero ang tanong, nauunawaan kaya nila ang Colosas one eighteen?
Ayun. Yun. Yun, dapat.
Dapat sana naunawaan nila, Brad Marcos, kasi yung talatang yan, yan ang gamit na gamit nilang talata.
Sa kanila.
Opo, alam ko, opo.
Opo.
Opo. Pero kapatid na Jarel, ganito. Ang ating Panginoong Jesucristo, ulo ng iglesia, pero ano ang pagtuturo ni Apostol Pablo sa ating Panginoong Jesucristo bilang ulo ng iglesia?
Ayun, ang maganda.
Basahin po natin ang Biblia sa The Living, The Holy Bible na sa New Living Translations sa Colosas one fifteen hanggang eighteen, ganito ang ating mababasa.
Christ is the visible image of the invisible God. He existed before God made anything at all and is supreme over all creation. Christ is the one through whom God created everything in heaven.
And earth. He made the things we can see and the things we can't see, kings, kingdoms, rulers, and authorities. Everything has been created through Him and for Him. He existed before everything else began, and He holds all creation together, kapatid na Marcos.
eighteen.
Christ is the head of the church, which is His body.
And diyan binabanggit, kapatid na Larry, na ang Kristo, Christ is the head of the church, the body.
Opo.
Pero ang pagtuturo ni Apostol Pablo ukol sa ating Panginoong Kristo, existido na siya.
Opo.
Opo, kapatid na Marcos, ang katunayan, mababasa po yun sa fifteen, ang sabi, He existed before God made anything at all and is supreme over all creation. Ibig sabihin, kapatid na Marcos, wala pang nililikhang anumang bagay ang Diyos. Naroon na ang ating Panginoong Jesucristo, nag-i-exist na siya, kapatid na Marcos.
Existido na siya sa, nang ayon sa pagtuturo ni Apostol Pablo.
Opo. Ni Apostol Pablo. Kaya makikita natin, kapatid na Marcos, hindi po ba sa Colosas uh, one eighteen, di ba si Apostol Pablo din ang nagsulat na siya ang ulo ng iglesia?
Mm.
Hindi po ba, kapatid na Marcos, ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia?
Uh, opo. Hmm.
At mababasa din natin sa one fifteen ng binasa natin, Holy Bible, Living Water, may pakilala si Apostol Pablo upang huwag maligaw ang ating mga kababayan at yung mga magbabasa ng Biblia.
Hmm.
Anong pahayag ni Apostol Pablo? Ang sabi niya, He existed before God made anything at all and is supreme over all creation. Masasabi mo ba, kapatid na Marcos, na tao yan?
Ay, hindi.
Yan.
Hindi mo masasabi dahil hindi po ba yung tao saan galing?
Sa alabok.
Hindi ba sa alabok? Eh wala pang ang alabok, kapatid na Marcos.
Oo. Wala pa nga yun eh.
Opo.
Wala pang alabok exist ng ating Panginoong
Mm.
Oh.
Jesucristo.
Opo, na yung nag-i-exist na yun, yun din yung tinutukoy na, nag, na ulo ng iglesia.
Opo.
Opo.
Ay, ang sabi ni Apostol Pablo, Christ o si Kristo ang ulo ng iglesia.
Ulo ng iglesia.
Yan. Nalaman natin mga kapatid na Nidi.
Hindi po. Kaya makikita natin yung pinanggalingan nating relihiyon, talagang sila pagdating sa ating Panginoong Jesucristo, wala talaga silang pagrespeto. Ay kaya anong masasabi mo, kapatid na Marcos, sa relihiyong pinanggalingan natin? Ay yung ulo. Biro mo yung ulo ng iglesia. Ay ga- oo, hamakay mo, sasabihin mo, tao.
Hinahamak mo. Ginawa mong tao.
Ano ka? Bakit hindi ako magtataka? Kaya nga, iglesia ng tao.
Tao.
At saka Brad Marcos, yung sinasabi nga na ulo ng iglesia, tama yon kasi po ah, talagang ulo na siya ng iglesia doon sa nasa Biblia.
<laughs> Opo.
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 Pero yung pinanggalingan natin na relihiyon ay ano eh, yung ngayon na itinatag ng tao ay hindi talaga doon pangunguluhan talaga ni Kristo.
Opo. Ay, hindi po.
Oo naman.
Bakit po, kapatid na Lydia? Ba't nasabi niyo po?
Ay napakalayo kasi si Kristo kasi existido na, tapos noong panahon pa ng mga apostol, andyan na siya, ang iglesia meron na eh, noon pa eh.
Oo. Oo.